Hi everyone! Ngayon, pag-uusapan natin kung paano lumikha ng mas ligtas na mga password upang maprotektahan ang ating online accounts. Ang seguridad ng iyong data ay mahalaga, kaya siguraduhin tapusin ang video na ito at alamin ang mga tips na magagamit mo. Narito ang mga dapat tandaan para sa mas ligtas na mga password. Gumawa ng komplikadong passwords. Halimbawa, gumamit ng kombinasyon ng malalaking tik, maliliit na titik, numero at mga espesyal na karakter gaya ng admin to zeros. Siguraduhin unique ito at mahirap hulaan. Iwasan ang predictable patterns. Hindi na tayo dapat gumamit ng mga tulad ng password one two three four five six o sariling kaarawan. Magsama ng mga random na salita na ikaw lang ang makakaintindi. Palawigin ang password. Ang mga password na may labing dalawang karakter o higit pa ay mas ligtas. Halimbawa, subukang gumamit ng phrase tulad ng bagaw, tahimik patando. Gamitin ang password manager. May mga tools na makakatulong na gumawa at mag-imbak ng ligtas na passwords tulad ng Google Authenticator o Microsoft Authenticator. Palitan regularly ang passwords. Kung matagal na ang iyong password o nagkaroon ng data breach, oras ng mag-update. I-enable ang two-factor authentication. Gumamit ng karagdagang verification tulad ng code na ipapadala sa iyong phone o email. Mahalaga ito bilang pangalawang layer ng seguridad. Remember, ang bawat hakbang na ito ay simple ngunit makapangyarihan sa pagpapataas ng seguridad ng iyong data. Kung nakatulong ang tips na ito, huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya mo. Let's make the internet a safer place for everyone. Like, comment, and subscribe for more helpful tips. Salamat sa panood!